Real talk lang, lagi naman kayo magka-chat, di ba? Halos araw-araw magkausap. Sweet siya kapag magkasama kayo. May lambing naman, may effort, may mga salitang kung bitawan niya, akala mo totoo. Pero bakit kapag may ibang tao, biglang nag-iiba yung kwento? Bakit kapag may kasamang iba, biglang kaibigan lang o katrabaho? Ang sakit, no? Kasi hindi mo alam kung ikaw ba talaga yung gusto niya o ikaw lang yung convenient kapag walang nakakita. Hindi mo alam kung may label ba o ilusyon lang ang lahat. Ang hirap kasi andyan ka na, invested ka, tapos parang ikaw pa rin yung kailangang mag-adjust, manahimik at umintindi sa kanya. Pero tandaan mo to, kapag ayaw kang ipakilala ng maayos, baka kasi ang rason, hindi ka talaga niya gusto. Baka ikaw lang yung convenient, yung laging available tuwing kailangan niya, pero hindi sapat para ipagmalaki sa ibang tao. Mahirap bang sabihin yung gusto kita? Kasi mapapatanong ka eh. O talagang ayaw lang niyang aminin kasi alam niyang wala naman siyang balak panindigan ka. Alam mo, kung ganun lang din yung sitwasyon mo, huwag mo nang ipilit. Huwag mo ipagpilitan kasi ang tunay na relasyon, hindi itinatago. Hindi dapat ikinakahiya. At hindi mo kailangang magmakaawa para lang makilala sa buhay ng taong dapat sana proud na proud na ikaw yung minahal niya. Mahirap bitawan, oo. Pero alam mo yung mas mahirap? Yung manatili sa sitwasyong hindi ka naman pinipili ng buo. Always choose peace over pretensions. Kasi kung totoo yan, hindi mo kailangang itanggi o itago. Ipaglalaban ka ng taong yan ng buong buo at hindi mo kailangang manghula kung anong meron kayo.